Gandang umaga mga boss. So ito ay ayun, medyo mataba pa. Hindi medyo malilikot kayo. Ayun na, nagtagpo na. Nagtagpo na mga boss. Yung panoorin nyo, nagpatay tayo dyan. Binalutan na yung abuhin, patay. Ang bilis ng laban. <laughs> Ang bilis ng laban mga boss. Putol yung paa nung ano. May naputol yung isa. May putol yung paa. Naku po. Ayun, medyo nabaliktad na yung laban ng ibabaw na yun. Ayun, nasakmal niya pa ulit. Yun na, balutan na. Yun na, mukhang nabaliktad na nga ng laban. Naku mga boss, nakayari na yung ating pulahin. Nayari na yung ating pulahin ng ating abuhin. Ayun na mga boss. Nagkaalaman na, na-stock up na. Desisyonan na to. Ayun. Kagat-kagat na mga boss. Sinisip-sip na to. Mga bumabaw na yung